Pila ang mga aktibidad ng Civil Service Commission sa kanilang ika-isandaan at dalawamput tatlong anibersaryo sa susunod na buwan. Kabilang na nga rito ang twenty twenty-three Public Sector Human Resource Symposium, twenty twenty-three Award Rites for Outstanding Government Workers, Government Online Career Fair, Plant Run, Golf for a Cause at Bloodletting Activity. Hinihikayat din ng C S C ang mga government worker na makiisa sa online Zumba session sa unang araw ng Setyembre. Sa laging handa public briefing, sinabi ni C S C Commissioner Attorney Aileen Lizada na nagsimula ang registration sa online Zumba nitong August one. Nasa two hundred fifty pesos ang participation fee sa aktibidad. Bukod dito ay magkakaroon din ng film screening ng iba't ibang pelikula. Pagdiriwang din ito sa paglagda sa Public Law Number five o ang Act for Establishment and Maintenance of an Efficient and Honest Civil Service in the Philippine Islands.
So amin hong inaanyayahan, ini-invite ho namin yung mga government agencies. Hindi ho pupunta sa amin ang two hundred fifty pesos ninyo. Pupunta po ito doon sa pondo para sa Pamanang Lingkod Bayani. Ano ho itong Pamanang Lingkod Bayani? Ito po ay kumbaga C S R po natin, uh, Corporate Social Responsibility sa mga empleyado ng gobyerno na namamatay in line of duty. So binibigyan ho natin sila ng, uh, one-time financial cash assistance.